Sir Roy, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
So, yung utol niyo po, sir, kinakarelasyon po ni Mrs.
Opo.
At meron pa kayong ebidensya.
Meron po.
At yung kanyang ebidensya pong hawak ninyo ay yung sa text.
Opo, conversation po nila at inamin naman po ng asawa ko.
Ayun. Paano po napaamin si Mrs.?
Ang balik po niya ng Hong Kong is August 6. And then from Baguio to Maynila, August 4 siya pumunta ng Maynila para yun daw po ang usapan nila para magkita po sila. And then hindi po daw talaga sila nagkita kasi pagdating po ng kapatid ko na si Ronaldo Kapilitan ay diretso po ng Pasay Hospital kasi masama daw ang pakiramdam kaya hindi daw po sila nagkita. Tapos pinuntahan ko po ng General Hospital sa Pasay po, wala pong record.
Importante po dyan na paamin si Mrs. Na nakarelasyon niya yung kapatid niyo.
Umamin po. Opo.
Okay. Ano naman po yung naging reaksyon ninyo nung umamin sa si Mrs.?
Ang sa akin lang po sana, Senador, yung ano po, willing ko po sanang tanggapin yung ano kung seryoso talaga siyang magsisisi kasi yung mga bata, yung mga anak ko po talaga.
Ilan pong anak niyo?
Tatlo po.
Nakumpranta niyo na po si Utol, kapatid niyo?
Hindi po ako kinakausap noon simula nung mag-isang tao na po.
Umpisa natin po kay Ronaldo Kapilitan. Magandang hapon po, sir. Sir Ronaldo.
Sinabi ko matanda.
Andito po nakababata mong kapatid, Sir Ronaldo. At nagreklamo. Sir Ronaldo, ang daming babae sa mundo.
Alam ko po yun, sir. Alam ko po yun.
Bakit sister-in-law mo pa ang tinalo mo?
Hindi ko po talaga pinalo as in pinalo. Ang nangyari kasi,
Umamin na eh. Umamin na po yung misis niya. Umamin na po yung sister-in-law niyo.
umamin nga po, kaso lang, siya naman ang nag-ano sa akin na parang siya ang nagpakita ng ano, na ano, na kinukumport ko na lang.
Ano po? Siya po nagpapakita ng?
Ng ano, siya nagsabi na nagkakagusto na daw siya sa akin, sa ganito, sa ganyan. Talagang wala naman talaga akong ano, wala akong intensyon na ganito, ganyan. Nung time nga pauwi,
Okay, wala ka intensyon na ganito, ganyan. Pero ang tanong ko lang, sir, may nangyari na ba sa iyo at kay Miracle Grace?
mamatay man ako, alam ng Panginoong Diyos na wala talagang nangyari sa amin kahit isang bisis or ano. May pagkikita nga, hindi nga kami nakakita or ano
Brad, nakita kita mismo sa Pasay before mag-6 ng ano, hapon. At saka, hindi kayo nagkita, diretso ka ng hospital ng pagdating mo.
before mag-6 ng hapon.
Hiningian kita ng record ng hospital, hanggang ngayon wala. Hanggang ngayon yung sakit na sinasabi nyo, hanggang ngayon hindi ka pa maoperahan.
Mayroon nga akong record, mayroon akong record sa hospital.
Ha. Humihingi ka pa ng mga tulong ng mga ibang tao, ginagamit mo yung...
Sinabi ko, wala nga akong ano.
Brad, para man lang sana sa mga bata na dahilan ba yon? Ikaw naman unang nag-text ah.
Ano?
Grace, huwag ka munang mag-chat kasi yung cellphone ko nasa labas. Simple lang ang pinapagawa ko, ipabasa yung conversation sa akin, bakit hindi nyo gawa? Tapos nung inuutosan mo, ako, paluhurin ng asawa ko, lumuhod ako sa'yo, yakapin, iyakan, magmakaawa, bumalik ka lang sa bahay. Ganun ka ka-importante noon. Bakit nyo pa kasi ako pinapunta sa room na rush hour kasi? Kung anong plano nyo.
Ano pinapunta? Ano ba pinagsasabi mo?
Tingnan nyo nga ang conversation nyo.
Wala naman ito.
Ah?
Ano bang conversation? Hindi nga kami nagkita nga. Nasa hospital na ako.
Brad! Aha! Nandito yung conversation nyo.
So, ano bang nandyan sa conversation?
Ay.
Nagkita ba kami?
Oh, ganito na lang. Pitsa size. Ang oras ng pagchat-chat nyo, magkakasama pa kami ni Grace, ha? Nung nagsabi kang bye, anong oras yon? And then, nung sinasabi mo sa akin, para nakita ko yung <laughs> dito sa ospital, pitsa size yun, ha?
Nasa hospital nga ako noon.
Pumunta. Ang sinabi mo para nakita ko tong <laughs> sa ospital, pitsa size yun. Pumunta ako ng ospital, pitsa 14. Para kunin ko yung record mo. Mayroon ba?
Mayroon nga ako. Kung gusto mo, isend ko sa'yo.
Ah.
Gusto mo, ipakita ko sa inyo.
Aha. From Tacloban, nagsinungaling ka pa sa kapatid natin, di ba? Ako nang bahala niyan kasi ang sabi mo, pitsa 4, tumawag ka. Nasa Tacloban Hospital ka, di ba? Tapos pitsa 5, kahapon pa ako rito. Oh, kumusta yung pera pang papagamot? Ay, wag na, Brad, kasi may magpapadala sa akin ng APAMS. Gusto mo ng record?
Anong AFAM po?
May magpapadala na po sa kanya ng ano. Ayun.
Sino yung AFAM?
Ay, sigurado, 100% po. Kasi ang sabi ng misis ko, mas lalo akong nai-inlove sa kuya mo kasi kahit piso, hindi humihingi. Ay, anong sinasakyan mo doon papunta? Anong, sumabit ka sa plane? O, petsa 15, oh, petsa 15.
Sumabit.
May conversation ka na magpapadala sa'yo. Patos, na, may conversation pa kayo, humingi ka ng ano, ng petsa size. Saan ka kukuha ng pamasahe? Anong trabaho mo? Hindi ka pa kontento.
Nasa hospital nga ako noon yung nanghingi ako.
Aha!
Kasi palabas ako ng hospital.
Palabas lang.
Kinulang yung bill ko.
Yung tinitirahan mo dyan sa Tacloban, Brad, nagsasabi sa akin yan na ano bang drama to, ba't malakas to?
Pambayad ko sa bill.
At saka pauwi-uwi ka. Nung petsa 18, umuwi ka. Kasi nagpadala si Mrs. that time. Tapos nandun si Mark, di ba? Sa Leyte. May pa...
Hindi naman ako umuwi.
Anak ko po, Diyos ko.
Wala naman.
Brad, ang sa akin lang sana, sa mga bata sana, isip mo yung mga anak mo mga babae.
Wala na nga akong, sus, hindi ko na nga, wala na nga akong komunikasyon sa ano mo, sa asawa mo.
Ayos! Aha!
Eh kahit itanong mo, hindi nga.
Umuwi ako nung January, Brad. Kasi na umuwi ako, Brad, nung January. Anong conversation nyo sa ano? Group chat natin sa Kapilitan Pamilya.
Ewan ko, hindi ko naman alam kung anong mga
Ikaw nga nag-chat kay Parid. Doon ka nga. Wag mo, bakit umuwi yan? <laughs> Ko na yan. Ayoko nang makita yung pagmumukha yan dito, di ba?
Maliwanag sa akin na talagang hindi amin to. Kung meron man dapat aminin, hindi niya aminin ngayon. However, si Mrs.
Sige po.
sabi niyo umamin na sa inyo. So yun pong mahalaga, at least si Mrs. umamin. At ito, pinanindigan niya na wala nangyari. At pinalabas niya kanina na si Mrs.
Hindi po ako maniniwala dyan.
ng habol-habol. So, ano pong gusto niyo mangyari, sir?
Gusto ko sanang, kasi itong asawa ko talaga, sobra yung ugali nito na ano, gusto ko talagang mapauwi ng Pilipinas at hindi na makapag-abroad. Ngayon, pabayaan ko kayo.
Akala ko ba, sir, gusto mo makipagbalikan kay Mrs. pag nagbago?
Yun nga ang ginagawa ko kasi noon, sir, Senador. Kasi ano,
First time ho ba nangyari ito o second time?
bali, pangatlo na pong kapatid to.
Hindi, ibig sabihin si Mrs. ilang beses na nagloko.
Ay, nakita ko po yun noon. Noon-noon na ano, may mga conversation, mga kabastusan.
Kanino po?
Hindi po dito, iba. Tapos may mga foreigner din na mga kachat din.
Oh, sabihin maraming beses na.
Ah, marami po.
Okay, so eto sir, ano, sabi mo gusto mo makipagbalikan kay Mrs. Basta't magbago na siya, baliwala na itong nangyari sa kanila sa utol mo. Pero kung maraming beses na pala sir, pag-isipan niyo muna mabuti. Kasi anong guarantee na magbabago na siya at hindi siya uulit? Eh yun pala, meron pala foreigner, meron pang ibang karelasyon na Pilipino plus yung kapatid niyo.
Ito nga pong ano, ito po, Senador, nung Tuesday, nandito po ako. Tapos, hindi po na ano. Pero may conversation po kami na kahit kailan daw, hindi na daw siya makikipag ano sa akin. Sabi ko, mas lalo na ako.
Hindi na makipagbalikan.
Hindi na daw po.
Okay, well then, kung tutuusin, pabor po sa inyo yun, sir. Hindi na kayo magkakaroon pa ng problema, pag-iisipan kung siya pa ba'y patatawarin niyo o hindi. At least nanggaling sa kanya na ayaw niya sa inyo, ayaw niya sa relationship niya dahil toxic na talaga, kasalanan niya. Good for you.
Yung mga bata po kasi, sir, eh, Senador.
Sir, mas masakit na habang lumalaki yung mga bata, nakikita nila nag-aaway kayo at ang pinag-aaway niyo dahil si Mrs. o si nanay nila ay nagluloko.
Ang inano ko po kasi, Senador, yung ano eh. Pati mga anak ko ngayon, nilalayo sa akin eh. Tinatakot kasi yung anak ko.
Ilang taon po yung mga bata?
Grade 4, grade 5 at saka first year.
Well, then dyan sir kita matutulungan sa aspetong yan. Gagawa po tayo ng mga pamamaraan at pwede natin idaan sa korte na yung mga bata ay mapunta sa inyo.
At gagamitin po natin dahilan yung pong mga nadiskubre niyong kalokohan niya at pag-amin niya mismo. Kumbaga hindi na healthy sa environment ng mga bata na patuloy kayong magsama or patuloy na sa kanya mapupunta yung kanilang kustodiya.
Kasi pati mga bata kasi may sinasabi sa akin, anuhin ng ina na bakit sasabihin ng mga bata hindi na raw magpapadala, bahala kayo sa buhay nyo. Tapos bigla na lang mawala kami ng conversation ng anak ko.
Anong trabaho niyo po, sir?
Dati po nagluluto ako, kahit ano po doon sa...
Ngayon po, may trabaho kayo, sir?
Wala po, Senador, kasi ako po yung nagbabantay ng mga anak ko that time.
Ng mga bata.
1 year old pa yung bunso ko.
So si Mrs. ang trabaho sa abroad.
Opo, kasi po gusto, kasi may kasama yan sa conversation sa mga kachat niya noon na,
At hindi na po siya nagpapadala.
ay hindi, ito lang na ano, simula nung dumating sa buhay yung
Hindi, nagpapadala pa rin po pa siya, hindi na.
1 year po mahigit, wala na.
Hindi na. So gusto niyo pong pauwiin natin.
1 year din mahigit, nakablock ako.
Sir, gusto niyo pong pauwiin.
Pauwiin po, sir, Senador.
Kasi pag pinauwi natin, walang ka na total maasahan na pera manggagaling sa kanya.
Okay lang po, Senador, basta ang sa akin po, mas matuto naman siya sa ano, mapagmataas siya ng sobra.
Kaya po siguro nagkaganon kasi napakabait niyo po, sir. Pinagsasamantalang kabaitan ninyo.
Itong kapatid ko na to,
Anong trabaho po ni kapatid?
wala pong trabaho yan. Magdadalawang buwan na sabi na ganyan yung sakit mo. Tapos hanggang ngayon kahit CT scan, walang resulta. Ultrasound, walang resulta. Tapos ang dami na nagdo-donate sa'yo. Hingi ka ng hingi. Kakahiya ka. Gigil ako sa'yo talaga, Brad.
Kukunin natin yung bata, yung bang gusto mo, na habang yung misis ninyo nasa abroad, dito muna sa inyo, kayo muna mag-aalaga. Kasi yun naman talaga ang naging deal ninyo dahil siya ay magtatrabaho, kayo mag-aalaga sa mga bata.
Opo.
Ganon. And then papauwi natin, pag umuwi siya, pwede niyo kunin yung mga bata. Pero pwede natin ilaban sa korte na dahil siya ay salawahan at hindi maganda sa upbringing ng mga bata na yung nanay nila ay salawahan, ilalaban natin sa korte na mapunta sa iyo.
Sige po.
Sir Arnel, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Meron po tayong OFW sa Hong Kong. Siya ay nag-work, domestic helper, at yung naiwan dito yung mister niya. Ang usapan ay si mister ang magiging taga-alaga ng mga bata. Ang nangyari, hindi sumunod sa usapan itong si Mrs. Bagkus ng lalaki pa at hindi na nagpapadala ng suporta. So ang gusto sana ni mister, ipauwi na lang si Mrs. Is that possible?
Ang una po, hanapin po muna natin sa Hong Kong. Palagay ko magagawa naman natin yan.
And then tingnan natin kung ano yung pwede natin susunod habang yun ho kasi pauwiin, hindi ko po magarantiya kasi wala naman ho siyang binayolate na batas doon. But doon sa sustento,
How about yung batas dito po natin, sir? Naging pabaya siya sa kanyang tungkulin, inabandona niya yung kanyang mga anak at naging salawahan pa.
ganito po. Meron po tayong ituturo, kaya lang sana pwede ho kaya na off-air ko turuan na baka ho kasi nakikinig yung ano, kanyang asawa.
Sige po, sige po. O sige po, off-air po, pag-usapin ko kayo ni Sir Roy.
Opo, tutulungan po natin yan. Total, malawak naman ang ating reach sa Hong Kong. Una, hanapin natin and then we'll report to you agad, Sen, kung ano yung ating mga dealers. And then we will teach itong kanyang ano, mister, kung ano magagawa.
Ayan, sige po. Sige po, mamaya po off-air, pag-usapin kayo.
In fact, pwede, kung gusto natin, pagka nagkaayos, eh, sasamahan pa ho namin siya, munta kami Hong Kong.
Oh, yun pala eh. Sige.
Mm-mm.
Sobrang thank you po ah, sir. As usual, talagang maasahan kayo, Sir Arnel.
Ay, basta kayo. Opo, opo, basta kayo ang nagsabi. Sa sobra-sobra niyo pong tinulong sa amin, nakakahiya kapag hindi kami nakaresponde ng tama.
Ay, bali wala po yun. Trabaho po natin yun. Magtulungan tayo. Salamat po, Sir Arnel ha. Ingat po.
Okay po, antayin ko po, kontakin niya ako.
Yes, sir. God bless po.
Sige po.
Ayan, sir. Nagkakaroon tayo ng konting linaw. Meron daw siya ituturo sa'yo na gagawin para yung inyo pong gustong mangyari, eh mangyayari talaga. Kaya lang off-air kasi baka we should not be doing a telegram eh makapaghanda siya. Okay? Now, pwede ko kayo matulungan, sir, pag yung bata, eh, mga anak ay napunta sa inyo, pwede ako magbigay sa inyo ng kabuhayan na pang tustos nyo sa mga anak ninyo. Kung yung po yung kusode napunta sa inyo, siyempre ilalaban natin sa korte yan.
Sige po.
Okay?
Salamat po, Senador.
Okay, sige po. Sa muli, ang aking pong simpatiya ay nasa inyo. Naaawa po ako sa inyo. Lalo na sa kapatid nyo na sobrang galit ko. Mr. Ronaldo, itigil mo na po itong kabalastugan mo ha.
Yes, Senator. Wala talagang nangyari. As in, wala na talaga, Senator.
Kasi balang araw kapag ikaw ay nahuli, caught in the act, nakalawit ka, naku, makukulong ka, sir.
Hindi, pagkatapos nito, Brad, may kakausapin ako sa kanila para maniwala sila sa akin na hindi niyan totoo yung sinasabi mo, ha.
Alam ko naman po yun. Hindi naman talaga ganun ang intensyon na.
Pag yan napapatunayan namin, yung pangako ko na pagdusahan mo dahil ginawa mo yan sa amin, lalo na sa mga bata.
Siya ho ba'y tumira sa bahay niyo?
Doon po sa mismo sa Benguet.
Tumira po siya sa bahay niyo.
Opo, kasi siya pong gumagawa ng ceiling. Nagpapagawa po yung misis ko sa ceiling namin. Tapos siya yung pinapunta.
So habang nasa loob ng bahay pamamahay ninyo, gumagawa ng kalokohan to.
Wala naman siguro akong napansin pero may sinasabi sa akin yung mga bata na alam daw, parang napansin din ng mga bata. Sa tagal namin ni Mrs. na magkasama, hindi naman siguro yung, hindi naman, Grace, hindi naman siguro ako nung tulad ng sinasabi mong b*** ko. Ayaw ko lang talaga masira yung ano dahil sa mga bata. Ang tatalino puro mga top 1 yung mga bata, oh. Tapos sabihin mo, pabaya akong ama. Ipagkalat mo pa sa barangay na ginagahasa ko yung mga bata. Paano mo nasabi yan? <laughs> Ina ka. Para, sorry, sorry bro.
Okay lang, sir. Sir, nasabi nyo na sinasabihan kanya ng hindi po, mabait lang po talaga kayo. Kaya kayo pinagsasamantalahan. Ang po yung gumagawa ng kalokohan.
Ito na yung sinasabi ko sa'yo. Ito yung araw na hindi mo makakalimutan na birthday mo ngayon. Ito yung regalo ko sa'yo.
Birthday po ni Mrs.?
Opo. Ito yung regalo ko sa'yo. Magandang regalo ko sa'yo to.
Sige, sir. Tutulungan ko po kayo, sir. Saan po pa kayo galing yan, sir?
Galing pa po akong Las Piñas kasi ayaw na nga pa daw akong pauwiin doon.
Sige, sir. <laughs> Yung mga anak niyo po nasa Benguet?
Opo. Nag-aral po sila ngayon. Nakipag-contest ngayong isa ngayon, yung grade 5.
Sir, bubuhos ako ng tulong ko. Ano yung dapat na itulong sa iyo at sa pamilya mo? Of course, sa mga anak mo lang, hindi kasama si Mrs. Ibibigay ko po sa inyo. Okay, sir?
Thank you po, Senator.
Sige, sir. Punta kayo dun sa kabilang booth. Kausapin kayo ni Odette. At siyempre, kausapin kayo po ni Sir Arnell Ignacio, yung administrator po ng OWWA. Okay, sir. Ronaldo, sir.
Sir.
Ikaw ba may mensahe para sa kapatid mo?
Ang masasabi ko lang, ayusin nila yung problema nila sa pamilya nila ba? Yan lang naman. Wala nang, kasi wala naman talaga akong intention.
Sige. Sir, itakwil mo ng kapatid mo to. Mula ngayon, wala ka ng kapatid na ang nagngalay Ronaldo.
Gusto ko nga sana na ano, tapang-tapang kasi sana. Oh! Nak, sorry nak, ayaw ko to, nak, ayaw ko to.
Sir Ronaldo, hindi mo po deserve na maging kapatid ni Roy sa mga pinanggagawa mo.
Yes.
Tapos sasabihin mo pang itong kapatid mo, ikaw na nga gumawa ng kalokohan, tapos ikaw pang may ganang magtawag ng doon sa isang taong pinagsamantalahan mo.
Siguro dahil yan
Shame on you, sir.
ang masasabi ko lang po.
Ang dami mong panira sa akin, Brad.
Ang masasabi ko lang po dyan, Senador, eh,
Aha? Sabi, kinausap pa kita, tinatawagan kita.
kunin mo muna yung side din sa side ng asawa niya para kung ano talaga ang mga simula nila.
Magaling ka lang magplano, magaling ka lahat. Tinatawagan nga namin ng Tuesday yan, hindi
Hindi sumagot. Nandito na ako nung Tuesday, sabi ko, sige babalik ako dito.
Ano,
Ipagkataon ko na birthday niya para ano, regaluhan ko.
Okay, Sir Ronaldo, ito po yung advice ko sa inyo. Magbago na po kayo. Itigil niyo na po itong ginagawa niyong kabalastugan. At ang nasasaktan po dito, yung mga pamangkin niyo, yung mga anak po ni Sir Roy at saka ni Ma'am Miracle. Hindi ka ho ba kayo nakukonsensya dahil sa inyong kagawan, eh yung mga bata, apektado? Okay, sir?
wala naman talaga, sir. Wala naman akong intensyon na gano'n.
May sinasabi pa nga yung mga bata rito, napapuntahin ka raw roon. Tapos galit yung ate nila. Tapos sinabihan pa ng ina na kung ayaw nyo, di kayo ang umalis. Basta papuntahin ka doon. At saka mga bata mismo nagsabi sa akin na may mga ibibigay sa'yo.
Sandali lang, sandali lang. Alam mo, Sir Ronaldo, ang aking concern lang dito, kapag pinagpatuloy mo yan at hindi ka tumigil pa rin sa kabalastugan mo, darasal ko na wag sanang dumating sa punto at kayo'y caught in the act ni Sir Roy at merong nangyaring malagim. Think of that, okay?
Yes, sir.
At pag nangyari yun, absuelto to. Totoo yan, absuelto to. Pag nangyari yun sa oras na kayo'y parehong nakapatong sa misis niya at may nagawa to laban sa'yo sa misis niya, absuelto to. Kaya ingat-ingat lang, Sir Ronaldo. At yung ingat na yan, itigil mo na inyong kabalastugan, okay?
Wala naman, wala.
Sige sir, salamat po sir.
Sige, para.
Sige po sir, punta kayo doon kay Odette. Tutulong namin kay sir ha. Usap tayo mamaya.